Hello guys. Hi guys. Ayan. Um, ito yung ating iba-vlog ngayon, ano. Wala tayong ibang ma magawang content guys. So ito, titikman natin to guys. Ito yung tinatawag ito sa Quezon Province na sinaludsod. Sinaludsod siya guys na ano. Ito ay ano, sa bala, sa balanghoy or sa balinghoy or sa, oh, yun na nga. So titikman natin to guys kasi mukhang ano siya, mukhang masarap yan guys. Oh. Ayan, mukhang masarap siya guys. So titikman natin ang sinaludsod ng Quezon Province guys. Ayan. May ano siya guys, may halo siyang ano, yung nyug o yung buko. Masarap siya. Mm. Kain na. Mama kayo ko guys na tara na mga una talami kayo, kaon na. Ayan guys, oh. Lami. Yummy. Hindi ako nagpunta sa palaisdaan guys kasi sobrang init talaga ngayon sa panahon nito guys. Napakainit dito sa aming lugar. Napakainit talaga. Wala ba na nga itong og nga batag palaisdaan guys, kaya dire na lang ko. Dire sa Ingbaw. Lami kayo guys. Mm.